Yan, kamusta na mga kalay? Nandito pa rin tayo sa Taguig, sa bahay sa Tala. Uh, gabi na po, no? Katatapos lang namin mag-dinner nila Kai. At lumabas lang ako para batiin ko kayo at ibigay ang entry ko sa araw na to. Ah, okay, ano ba nangyari? So maaga tayo nagsimula ng mga alas nuwebe ay meron tayong online meeting with mga nabansagan sa Canada at kanilang dinulog yung kanilang spiritual growth. At natutuwa ako dahil kasi nga um, they are co- well connected, well grounded sila sa kanilang mga diwata. At ito yung payo ko na ginawa sa kanila, no? Parang um, ang spirituality, no, is parang sumakay tayo ng bangka at tayo is parang mangingisda din, no? So para ka makahuli ng maraming isda, hindi ka pupunta lang sa dalampasigan o sa may beach, no? Kasi walang mga isda doon. You have go deeper to the ocean kung saan is malayo na yung comfort zone mo, yung lupa. At pagdating mo doon sa gitna ng karagatan, no, you have to cast your net. Kailangan mong isaboy ang iyong lambat sa, sa tubig, sa karagatan. At maghintay para kung merong gumalaw, ibig sabihin meron ka ng huli, meron ka ng mga isda. So pagka hinatak mo, hinahon mo yung lambat, no? Ang paghatak sa lambat, dapat mabigat. Kasi kung madali lang siya at magaan, ibig sabihin wala kang huli. So pag hinahatak mo siya, hindi komportable kasi may hirap, no? May tendency na masugatan pa ang iyong mga kamay. Ibig sabihin nun, kung mabigat ang huli mo, marami kang huli at maraming biyaya ang darating sa'yo. So anong lesson dito? You don't need to stop kung nahihirapan ka sa spirituality mo to dahil kasi walang ano eh, walang, walang ibang tutulong sa'yo. You really need to go to the ocean to catch the fish. At hindi darating ang tulong sa'yo, ang karunungan sa'yo if you don't explore. Kaya nga dito sa atin sa Luntiang Aghama, parang experiential. You have to experience the things that you want to know para lalo mo siya talaga ma-appreciate at mai-apply sa buhay. So yun yung mga naipayo natin sa ating mga nabansagan, sa ating mga kalahi sa Canada. At ngayong hapon naman ay dumating yung estudyante ko, yung graduate natin ng Hilot Binabaylan sa California, na si Ruel Mangiliman. And I'm so happy kasi may kasama siya na si Alex. At nag-session kami ng Hilot Binabaylan.
In terms of the practice, no, parang sabi niya, hindi niya daw, hindi siya bihasa, in terms, hindi niya napapractice yung natutunan niya. Para sa akin, no, once you have learned, even though you hindi mo pinapractice araw-araw, hindi ibig sabihin is hindi mo na alam. Kasi parang tulad ng paghinga, you natural learn it. Tulad din ng pag-inom ng tubig at pagkain. Although sa ngayon, no, may mga pagkain na dapat aralin kung paano tamang kainin. Kasi merong iba hindi alam, no? But then, this is life skills na naturally na nasa atin. Kaya huwag kayong mag-alala kung hindi mo napapractice dahil in times of emergency, lalabas at lalabas ang kaalaman na yan. I think ito lang muna sa ngayon dahil kasi meron pa akong isang task na dapat gawin. No? Meron pa kaming isang bahay na pupuntahan dito para gamutin at para naman sa mga kalahi natin sa TikTok at sa kung saan man na humihingi ng tulong, no? Um, you have to explain yourself bakit kita tutulungan. Hindi ibig sabihin na humingi ka sa akin ay ibibigay ko kaagad. No? I don't want to become accomplice to any crime na, na basta't bigay lang ako ng bigay. So, kung maaari, explain nyo po, ipaliwanag nyo po sa akin ano yung pangangailangan nyo. Halimbawa, lumalapit kayo sa panggagayuma, bakit kita tutulungan na magritual sa panggagayuma? No? At huwag mo pong isipin na wala akong ibang ginagawa o wala akong ginagawa. Marami po tayong gawain. Busy rin po tayo. So, kung makikipag-usap po kayo, huwag naman yung parang chat lang, no? Kaya dinadirect ko kayo sa email para isang bagsakan. Masanay po tayo na maging professional dahil kahit paano po, professional po din akong maharap sa inyo at ang aking paglilingkod sa inyo, no? So dahil nga sinabi ko, ito na yung kabuhayan natin, huwag niyo pong agawin ang pagkakataon na kami mabuhay para lang sa libreng uh, tulong na hinihingi niyo sa amin. So paglaanan niyo po ng panahon, magbigay po kayo, no? Hindi po yung kahilingan ninyo ay ibibigay namin dahil hindi naman kami ang Diyos na makapagbigay dyan. Even going to God or asking God, you need to spend time, oras, panahon para ipagkaloob sa iyo ng Diyos ang hinihiling mo. Gusto niya makita kung ikaw ay karapat-dapat na pagbigyan. So, gamitin mo muna kung ano yung kaya mong gawin. Kaya nga, tayo nagtatawas muna, inaalam natin kung kayo ba'y karapat-dapat bigyan ng kahilingan. At baka naman, kaya niyo pong gawin mag-isa para hindi na kayo maging inutil sa mga sitwasyon, sa bagay-bagay na nangyari sa inyo. Kung hiniwalayan kayo ng girlfriend niyo, boyfriend niyo, bakit kayo hiniwalayan? Baka kailangan niyo muna magsisi, mag-say sorry.
sa mga kasalanan ninyo. At yun, hindi na ako involved doon. No? Gawin niyo muna ang mga paraan bago niyo po ako abalahin, gambalahin, para tulungan kayo. Hindi ko ito sinasabi dahil kasi hindi ko kayo gustong tulungan. Gusto ko po kayong tulungan, pero sana tulungan niyo din po ako na maintindihan kung anong gusto niyo. Hindi yung parang nag-uutos kayo, o tulungan mo ako, I should obey you. Bakit? Why? No? Bakit ko kayo kailangan sundin? So ito lamang po, no? Sana sa magre-request, pwede kayong pumunta sa aking website sa w w w dot landas ng lahi dot com o kaya mag-email sa akin sa apoadman at luntiang agama dot org. So hanggang dito na lamang. Maraming salamat. Mayari na. Pag-asatin. Paalam.